Magandang araw mga ka-DIY, welcome back sa aking channel, Ariel Vlog, All DIY. For today's video mga ka-DIY ay i-share ko itong ating gawang nozzle or burner ng kalan de used oil. Meron kasing isang nanood ng ating video o subscriber sa ating channel, nag-request na, nagsuggest sa atin na ano daw, dagdagan natin ng butas itong top ng nozzle or burner ng kalan de used oil. Ang sinabi niya ay ganito, kung na-try mo na ba boss na gawing 16 yung butas sa top ng nozzle, mas maganda daw yung 16 yung butas sa taas ng nozzle. Kasi yung una kong gawa, 8 lang yung butas dito sa pinaka-top, ganito siya. Ang gagawin natin, dadagdagan natin ng 8 para maging 16. Pero bago tayo mag-start mga ka-DIY, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo na rin yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start na tayo mga ka-DIY. Let's go! Ito yung kalan de used oil natin mga ka-DIY na standard size. Ang butas nito sa ibabaw ay 8. Tapos meron tayong isang subscriber o yung nanonood ng ating mga upload na video na gawin daw natin 16 yung butas sa top. Yan. Ang gagawin natin, bubutasan natin ng 8 para maging 16 yung butas niya. Tetestingan natin kung ano yung apoy, kung alin yung mas maganda, yung 8 ba yung butas sa top o yung 16 yung butas sa pinakatop ng nozzle. Tara mga ka-DIY, butasan na natin. Let's go! Okay na mga ka-DIY, na butasan na natin, nadagdagan na natin ng 8 butas na yun siya. 16 na yung butas niya na 1.5 yung ginamit natin na drill bit. Yan. Ang gagawin natin, itetestera na lang natin para makita niyo yung difference ng apoy dun sa 8 hole saka dun sa 16 na butas. Papakita ko rin sa inyo yung apoy ng 8 butas saka yung apoy ng 16 yung butas para may idea kayo kung alin ang mas maganda.
Tara mga ka-DIY, sindihan na natin para mahatulan na natin kung ano yung pinakamaganda, kung yung 8 holes o yung 16 holes. Ito na mga ka-DIY, kaso maliwanag pa, hindi pa masyadong makita yung apoy. Pero mas maganda siya. Mas maganda yung bigay ng apoy niya kumpara doon sa 8 holes. Yan. Sa tingin ko mas mabilis makaluto to dahil mas maraming apoy na lumalabas sa pinakatap ng nozzle niya. Mamaya, ipapakita ko sa inyo mamayang gabi yung apoy pa nito, yung madilim na para mas makita ninyo yung apoy. Ngayon kasi maliwanag pa kaya di masyadong makita yung blue flame niya. Pero maganda yung apoy niya, yan o. Yan, yung apoy niya, maganda. Ito naman mga ka-DIY yung test fire nung nozzle natin na 8 yung butas sa pinakatap niya. Yun yung difference nila sa apoy, sa buga ng apoy sa top ng kalan de used oil sa nozzle or burner. Kayo na lang ang bahalang humusga kung alin ang mas maganda para sa inyo. Yung 16 na butas ba sa top o yung 8 lang yung butas sa pinakatop niya. Pero para sa akin, mas maganda yung 16 yung butas sa pinakatop. Para sa akin yun, depende sa taste ninyo kung ano yung taste ninyo.